Tinalakay ng ilang eksperto sa isang unibersidad sa Quezon City ang mga solusyon sa malawakang pagbaha na nangyari sa bansa. Kasama sa solusyon ang pagkakaroon ng makabagong teknolohiya ang Pilipinas mula sa ibang bansa. Si Denisse Osorio sa detalye.
Ilang dekada ng hamon sa Pilipinas ang pagbaha, na isang krisis na nakakaapekto taon-taon sa libo-libong pamilya, sumisira sa kabuhayan at naglalagay sa panganib sa public health at local economies. Sa isinagawang symposium sa University of the Philippines, binigyang diin ng scientific community ang importansya ng kabuuang pag-intindi sa mga water system sa bansa, lalo na sa urban at regional scale. Ayon sa pananaliksik ni doctoral candidate Tieza Mika Santos, nakatuon sa governance challenges na mag-uugnay sa highly complex na urban water systems.
Um, there's a strong need for paradigm shift to embrace the complexity. Kasi natatakot tayo iyakapin eh, na napaka-complex ng problema natin. It's always, ah, ano lang, dahil sa basura or may ano, uh, flood wall or drainage, and hindi sapat yung mga solutions that are in place. There's a need for um, a higher level of collaboration for us to depart from a siloed approach or siloed thinking.
Ang kanyang pag-aaral ay nakatuon sa kritikal na pagbuo ng durable solutions para sa megacities na nasa flood-prone river basins tulad ng Metro Manila. Samantala, sa bilateral front, naniniwala ang Germany na mas marami pang Filipino researchers ang maaaring makatulong sa co-designing ng flood adaptation frameworks para sa bansa, lalo na sa larangan ng data-driven policy at academic exchange. Tiniyak naman ng Department of Science and Technology na gagawing mas sentral ang kabataan at innovation pipelines sa flood resilience agenda. Ayon kay D O S T Undersecretary Maridon Sahagun, kung mas maagang mapapalakas ang interest ng youth sa STEM at applied research, mas dadami ang local experts na kikilos para sa bansa sa mga global scientific collaborations.
Science and technology are pillars that will make that happen. I see that it will prosper and even grow e- even bigger as we embrace technology and look at how innovation will drive the development of this country.
Binigyang diin din ng D O S T ang importansya ng talent mobility, kung saan ang mga Filipino scientists sa ibang bansa ay patuloy na sumusuporta sa Philippine industries at disaster mitigation strategies. Dahil isa itong National Sustainability Challenge na nangangailangan ng mas malalim na long-term alignment sa public policy at water governance. Denisse Osorio, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.